Ito'y nasa mga pangunahing mga balita.
Ayon sa huling ulat, score ng dengue fever, 11,209 na katao na ang dinapuan ng karamdamang ito at 202 naman ang
Isang epidemyang kinakaharap ng maraming bansa.
Dengue has now become the most important mosquito-borne viral disease in the world, affecting 2 billion people in over 100 countries. Annually, there are millions of infections times.
Ano ang maaari nating gawin upang maiwasan ang kaganapang ito?
Tayo po bilang mga Pilipino, magtulong-tulungan kasi ho, yung mga hospitals natin ay punong-puno na ho ng mga may sakit na dengue at baka ho umabot sa point na hindi na ho nila matanggap kung sino man yung mga may sakit. Kaya po sa atin po, unahin na ho nating talagang bigyan ng pansin ang ating pong kapaligiran at yung ating pong mga anak, ilayo na ho natin sa mga lugar na talaga pong alam nating maraming lamok. May mga old tires na talagang pwede ding pagtaguan at yung mga closet, car trunks, yung mga ano ho, mga yung may mga paggawaan ng sasakyan. Ako, napakarami hong pwedeng paglagyan ng mga lamok dyan. Kaya tingnan niyo po inyong kalusugan at kalusugan po ng mga batang naglalaro sa paligid.